Hello! Welcome sa Top one Pinoy Movie Recap. Ang tampok nating palabas ngayon ay pinamagatang Bleeding Steel na pinalabas noong twenty seventeen. Lubos din namin ikagagalak ang inyong pag-like at subscribe. Maraming salamat. Eto na!
Ang istorya ay nagsimula sa pagpapakita ng isang lalaking nagmamadali papunta sa isang hospital. Siya ang pangunahing karakter na si Agent Lin, isang special agent ng Hong Kong, na tinawagan ng kanyang doktor sapagkat nasa kritikal na kondisyon ang kanyang anak na si Shishi. Ang bata ay may leukemia at dumarami na cancer cell sa katawan nito na nagpapahirap ng lubos. At ninais ng bata na makarating ang kanyang ama sa kanyang kaarawan na hinabilin nito sa lahat bago nawala ng malay. Kaya't ganun na lamang ang pagnanais ni Agent Lin na makarating sa hospital, nang biglang tumawag ang kanyang kasamang si Xiao Su na si Doctor James ay nasa tiyak na kapahamakan. Siya ang saksing doktor na nagsasaliksik ng armas biochemical at nagtrabaho sa isang pribadong kumpanya sa loob ng limang taon. Ngunit biglang pinatay ang mga kasama nito sa laboratorio ng tinatawag na Bioroid at kailangan nilang puntahan upang matuklasan. Habang pinakita ang doktor na may hawak na isang makinang puso, at nagturok ng berdeng likido sa kanyang braso na parang berdeng dugo at parang nabaliw. Ngunit habang nag-aagaw buhay si Zixi ang anak ni Agent Lin ay biglang tumawag ang isang opisyal na sinasabing kailangan nila ilipat ang doktor sa pinakamadaling panahon at ang pagsuway dito ay malaking banta sa malawakang seguridad. Bagamat masakit ay lumuha na lang si Agent Lin na sumunod sa inutos at iniwan ang hospital. Nang dumating ang mga tropa sa bahay ng doktor na parang lasing lang ay kinuha nila ito at ang mekanikal na puso. At sinamahan palabas ang doktor nang makatanggap ng mensahe si Lin na nag-aagaw buhay na ang kanyang anak. Bakas ang sakit sa bida ngunit wala itong magawa kung hindi ituloy at tapusin ang misyon. Nang aktong sasakay na sila ay agad sumabog ang kanilang sasakyan. May kung anong mekanikal na bagay sa lupa ang nagpasabog sa mga sasakyan, at isang grupo ng parang nakabaluti ng bakal na mala Robocop ang sumugod sa kanila at napatumba ang karamihan sa kanila. At lumabas ang isang mukhang kontrabidang kalbo na may kakaibang sandata at lakas na si Andre. Pinilit ng tropa na iligtas ang doktor sa anumang paraan kaya't maging ang pagsasakripisyo ay ginawa na din ng kanyang mga kasama dahil alam nila ang agwat ng lakas nila laban sa mga kalaban na halos hindi tinatabla ng bala ang bakal na uniforme. Unti-unting naubos ang kasama niya. Si Agent Lin ay napuruhan din sa lakas ng dalang baril ng mga kalaban. Hanggang maging ang babaeng si Agent Xiao Su ay nilabanan na si Andre na makikitang halos ihagis lang siya nito na parang laruan. At sa aktong kukunin na ni Andre ang bakal na puso ay ganoon naman ang pag-aagaw buhay din ni Lin na biglang sumakay sa isang kotse at sinagasaan ang halimaw na si Andre. Ngunit sa taglay nitong lakas ay kaya nitong pigilan maging ang isang kotse at buhatin ito na nagresulta kay Lin ng huling alas nito, upang barilin ang tumatapon na gas sa kanilang likuran, na nagdulot ng ganap na pinsala sa kanila dahil sa pagsabog nito. Pinakitang naghihingalo na ang atin bida na bumabalik na dito ang mga alaala ng kanyang anak nang ito'y bata pa, lalo na nang makita nito ang ireregalo sana sa kanyang anak.
Kasabay nito ay ang pagpapakita ng ganap na idineklarang binawian ng buhay maging si Zixi ang kanyang anak na nasa ospital. Makalipas ang ilang taon sa lugar ng Australia, pinakita ang isang manunulat na naglabas ng kanyang librong may pamagat na Bleeding Steel. Na nagkaroon ng panayam sa telebisyon, siya ay si Rick Rogers. Hango ito umano sa tunay na buhay ng isang marinong namatay ngunit nagawang maging isang bioroid dahil napalitan ng makina ang kanyang puso. Na matapos nito ay pinakita ang isang babaeng papunta sa lugar ng sinabing manunulat na dumaan sa ilang gwardiya. At nagawang makalusot at makasama si Rick Rogers na matapos ang ilang minuto ay nakatulog sapagkat pinatikim pala ito ng drug ang makakapagpatulog sa kanya. Maya-maya ay nagtanggal ng balat kayo ang babae at isa pala siyang lalaki, siya si Lee na agad kinuha ang mga impormasyon sa computer ni Rogers habang ito'y natutulog. Habang sa baba ng gusali ay dumating ang isang babaeng nakaitim na may kasamang mga mala Robocop na inubos ang mga bantay sa pamamagitan ng kanilang modernong armas at dumating sa kwarto ni Rogers, na nagising siya sa pamamagitan ng pagsaksak sa tuhod nito at pagpilit sa kanya kung saan niya kinuha ang impormasyon sa libro. Sinabi nitong ito ay kanya lamang inspirasyon na pinilit siyang umamin. Nang biglang may lalaking nakaitim na maskara ang pumasok mula sa bintana ang sumugod sa kanila at binato sila ng isang maliliit na bagay na nagpasabog sa mga Robocop. Nilabanan naman ito ng babae hanggang napatumba ito ng nakamaskara. Inamin ni Rogers na ninakaw lang niya ang istorya na nasa loob ng kanyang laptop. Hanggang magising ang babae at di sinasadyang mapatay nito ang manunulat, na nilagyan ng nakamaskara ng pampapasabog ang laptop at agad itong umalis. Doon din ay sinabihan siyang parating na ang mga pulis kaya tumalon ito sa bintana na parang Avengers. Pinakitang si Lee ay kinayang makapagtago sa bathtub at lumabas na kinuha ang ilang mahahalagang bagay. Sabay ng suot ng isang talukbong at simpleng lumabas ng gusali. Lumipat ang eksena sa lalaking nakamaskara, ito pala ay si Agent Lin na pinakitang ginagamot ang sarili mula sa pakikipaglaban. At agad na balita ang pagkamatay ng sikat na manunulat, na pinaghahanap ng otoridad ang taong nakuhaan ng C C T V camera na si Lee na nakatalukbong. Habang sa kanyang lugar ay pinakita si Lee na inaayos ang mga bagay na nakuha niya mula sa sumabog na laptop. Kasunod nito ang paglipat sa eksena sa isang spaceship na muling pinakita ang babaeng nakaitim na lumapit sa kanyang amo. Ito pala si Andre na kinumpirma mula sa kanilang C C T V ang mukha ng lalaking nakamasker na si Agent Lin na sinasabing labintatlong taon siya nitong pinahirapan at kinulong dahil sa kanilang sinapit sa huling malaking pakikipaglaban. Ginawa ng mga kalaban ang lahat upang hanapin ang isang lugar kung saan bumili umano ng kasuotang pangbabae si Lee. Agad nilang tinungo ang lugar kung saan pinadala ang mga order ni Lee sa Shopee, ngunit nang kanilang buksan ang kwarto isang peking silid na may mga kasuotan ng babae at sila ay naisahan ni Lee sapagkat siya ay nasa isang van kung saan ginagawa niya ang kanyang operasyon. Habang nakita ni Lee ang larawan ng isang batang babae sa loob ng laptop. Kaya't ginawa niya ang mga paraan upang alamin ang tungkol sa kanya. Sa sumunod na eksena sa isang eskwela ay makikita ang dalagang si Nancy na sinusundan ni Agent Lin at ni Lee na parehong nakabalat kayo. Ang dalagang si Nancy ay napaaway sa isang maputing estudyante na nagdala ng gulo at nandun ang dalawang lalaki upang pigilan at ipagtanggol siya.
Pinakitang si Nancy sa kanyang pribadong buhay ay palaging nakakaranas ng mga bangungot na lubos na nahihirapan. Kaya't nagpupunta siya sa isang espiritista na siya ay ginagamitan ng hipnotismo at nagsasabi ng kanyang mga panaginip at pangitain. Hanggang naging matindi na ang pangitain ng dalaga at nirekomendang pumunta na siya sa isang lalaking may kakayahang makakita ng natutulog niyang mga pangitain sa pamamagitan ng hipnotismo. Sila pala ay palihim na kumukuha ng video kay Nancy at lahat ng mga nasabi nito ay lihim na binenta kay Rogers ang namatay na manunulat. Na sinabi nilang ang lahat ng kanilang impormasyon kay Rogers ay ang nagtulak sa kanyang kamatayan. Nang lumabas na ang dalaga ay hinarang ito ng mga gang na may interes sa ganda ng dalaga kaya't nanlaban ito at nang magipit siya ay dumating si Lee upang tulungan siya bagamat hindi ganun kahusay ay nailusot nila na makatakas. Na sinabing bakit siya sinusundan ng binata, nakita din ito ang isang flyer na binigay sa kanya, doon ay nagpakilala siya. At kinabukasan ay sinubukan niyang pumasok sa isang pagtatanghal ngunit hindi siya pinayagan sapagkat hindi pa ito oras ng pagtatanghal. Mabuti na lang at muli nandoon si Lisen na muling nagnakaw ng pagkakakilanlan na sinabing ito ang kanyang kasintahan kaya't nakapasok ang dalaga. Agad pumasok si Nancy upang hanapin ang taong sinasabing makakatulong sa kanya, na agad iniwan si Lishon. Nang biglang napansin ng binata ng isang tauhan ng pagtatanghal dahil sa kinuha nitong I D ay agad siyang pinatawag upang gumanap ng kanyang trabaho. At doon ay tumungo na si Nancy sa lalaking gagawa ng hipnotismo. Lumapit siya upang magboluntaryo sa gagawin nitong pagtatanghal. Pinakita dito ang mga lumang memorya ni Nancy nang siya ay bata pa. Habang pinakita din ang isang lalaking kasama niya ng oras na yun, nang makikita na niya ang mukha ay biglang pumasok ang babaeng nakaitim at ang mga Robocop. Na biglang pinatay ang lalaking gumawa ng hipnotismo at muling nagkagulo. Nang aktong kukunin na nila si Nancy at dumating na si Lin upang labanan sila. Nagkaroon ng matinding engkwentro sa kanila ni Lin at sinabi ni Lin na si Nancy ay ang kanyang anak. Doon din lumabas si Lishon na kinuha si Nancy habang mahimbing ang pagkakatulog nito. Umabot ang labanan sa bubong ng Sydney Opera House na nagresulta sa pagkakahulog ni Lin ngunit nakagawa ito ng paraan na makababa ng matiwasay. Nang biglang dumating ang isang speedboat na sinasakyan ni Lishon at Nancy na nagligtas sa kanila patungo sa tahanan ni Lin. Pinigilan ni Lin ang binata na lumapit at makipag-usap kay Nancy habang tinatago ang kanyang koneksyon sa dalaga at dinala siya ni Lin sa loob ng kanyang laboratorio at ginapos. Na pinaamin kung bakit laging nakadikit ito kay Nancy, sinabi lamang nito na naakit siya sa dalaga at nagkagusto nang makita niya ang larawan nito sa mga gamit ng namatay na manunulat. Habang pinuntahan ni Agent Lin ang espiritistang madalas puntahan ni Nancy, nakita niyang pinatay na ang mga ito ng mga kalaban at kinuha ang mga impormasyon sa kanilang computer. Nang biglang mag-alarma ang kanyang relo at umuwi sa bahay nang makitang wala na si Nancy dito. Agad niyang tinignan ang laboratorio at tinignan ang C C T V nang makita nitong umalis si Nancy. May kakayahan palang makita ni Agent Lin si Nancy sa pamamagitan ng tracker ay nahahanap niya ang lokasyon nito. Umalis si Nancy sapagkat mula nang magising siya mula sa hipnotismo ay may mga memoryang nagpapakita sa kanya na nais niyang lubos na maintindihan.
Ilan na dito ang kanyang kabataan na makikitang nandoon din si Doctor James, na sinasabing ang kanyang likha ay malaking tulong sa sangkatauhan at ito ay nasa loob ni Nancy na dapat ay protektahan. Kaya't pupunta ito sa lugar kung nasaan ang doktor. Agad naman tumawag si Lin sa kasamang si Xiao Su at pinaalam ang pangyayari na siya ay babalik ng Hong Kong upang sundan ang dalaga at naghanda sa pag-alis. Na iniwan si Li Shon na nakagapos at kailangan niyang gumawa ng sariling paraan upang makatakas. Sa aktong paglabas ni Agent Lin ay nakita niya ang mga Robocop na nasundan siya. Kaya't agad niyang sinarado ang tahanan sa pinakamataas na seguridad at pasimpleng umalis gamit ang sikretong mga daanan. Nang siya ay makalabas ay agad niyang pinasabog ang bahay at makikitang naiwan si Li Shon sa ilalim nito. Lumipat ang eksena habang nasa eroplano si Agent Lin, ay nagbalik ang kanyang alaala labintatlong taon na ang nakalipas. Na siya ay nasa ospital katabi ang anak niya matapos ang madugong engkwentro kay Andre. Sinabi ni Xiao Su na bibigyan siya ng bagong pagkatao sapagkat lahat ng ginagamit niyang impormasyon bilang agent ay sumabog at nawala na kasama niya sa engkwentro. Mabuti na lamang at nagawa din iligtas ni Doctor James si Zixi gamit ang mekanikal na puso. Sa tulong ng pagpapalit ng bioengineered na dugo sa bata, ito din pala ang nais kunin ni Andre sa doktor. Matapos ang operasyon nakitaan ng mabuting epekto ito sa bata at walang masamang senyales ng pagtanggi sa kanyang katawan. Ito din ay may kakayahang magpanumbalik at magpatubo ng mga nawalang bahagi ng katawan ng napakabilis. Ngunit ang masamang epekto ay mawawala ang lahat ng alaala ng bata, kahit si Lin na kanyang ama ay hindi niya maaalala. Kaya't nagdesisyon si Lin na ipadala ang anak sa isang bahay ampunan sa Australia kung saan kilala niya ang namamahala nito. Bagamat mahirap para kay Lin ay mas makakabuti sa bata upang hindi na habulin at hanapin ni Andre ang bata. At mula noon ay kilalang Nancy na ang pangalan ni Zixi na nalimutan na ang ama. At nang dumating si Agent Lin sa Hong Kong ay agad siyang sinundo ng kasamang si Xiao Su o Susan sa bago nitong katauhan. Ang kanilang pinag-aalala dahil ang memorya ng batang si Nancy ay nagbabalik. Ito ay maaaring magdulot ng kapahamakan. Pinakintang nakarating na si Nancy sa bahay ng doktor, doon ay bumalik lahat ng memorya niya maging ang mukha ng kanyang ama ay kanya nang naalala. Doon niya napagtanto na mula sa unang araw na hinatid siya sa bahay ampunan ay nandoon na ang ama niya. Sa mga araw na siya ay malungkot, maging sa araw ng kanyang kaarawan ay palaging nandoon ang kanyang ama upang lagi siyang subaybayan na labis na nagdulot sa kanya ng matinding pagtangis. Ngunit biglang dumating ang mga kalaban sa katauhan ng babaeng nakaitim at kinuha si Nancy. Nasa parehong daanan ay nakasalubong ni Lin ang anak na lula ng isang sasakyan na humihingi ng tulong. Na siya namang hinabol ni Agent Lin at nagkaroon ng matinding habulan sa pagitan ng kalaban at ng bida. Sa kalagitnaan ng kalsada ay lumabas si Li Shon na hinagisan ng itlog ang salamin ng sasakyan ng mga kalaban. Na dahilan sa paglabo nito at bumangga na tumamba ang kanilang sasakyan. Sa paglapit ni Lin nagulat siya nang wala si Nancy sa sasakyang yon na agad lumabas si Li Shon na nagsabing maling sasakyan ang kanyang hinahabol.
Kaya't nagulat si Lin kung sa paanong paraan siya nito nasundan mula sa Australia, na tinulungan siyang gamitin ang tracker ng kalaban para masundan si Nancy. Sa kabilang eksena ay makikita ang babaeng nakaitim na may nakuhang isang susi ng Caja de Hierro na pag-aari ni Doctor James ang nasa pangangalaga ng isang bangko. Agad siyang pumasok sa malaking Caja de Hierro. Agad hinanap ng mga kalaban ang pagmamay-ari ni Doctor James at nang makita nila ito pala ay isang kamera kung saan laman ang mga recording ng lahat ng proyekto ng doktor lalo na ang Bioroid. Ngunit sa kanilang pagtuklas ng laman ng kahon ay siya din biglang pagsara ng Caja de Hierro at agad silang nakulong sa loob. Sinubukan ng babaeng nakaitim na barilin ang loob nito ngunit bumalik lang ang bala na kinasawi ng kanyang kasama. Hanggang lumabas ang gas na nagpatulag sa kalaban. Ito pala ay napaghandaan na nila Xiao Su na maging ang kanilang baluti ay hindi uubra sa hinandang patibong. Doon din ay dumating si Agent Lin kasama si Li Sean sakay ng isang motor dahil tuluyang nasira ang kotse nito mula sa matinding habulan. Nang dinala sa kanila ang kamera ay may laman itong dokumentasyon ng buong pagsasagawa ni Doctor James ng lahat nitong eksperimento. Pinakitang si Andre ay isang marinong naging biktima ng nuclear reaction at ang unang naging eksperimento ng doktor, na ginamitan ng cell regeneration mula sa eksperimentong kung paano muling naibabalik ng starfish ang nasira nitong bahagi. Ay may hahalo ito sa cells ni Andre at magpapanumbalik at magpapatubo ng anumang bahagi ng katawan na nasira. At siya ang unang magiging isang kumpletong modernon sundalo. Ngunit hindi ito ang naging resulta sapagkat hindi tinatanggap ng katawan ni Andre ang lahat ng isinalin sa kanya kahit na pinalitan na din ang kanyang mekanikal na puso. Kaya't kailangan mapuntahan nila si Nancy dahil alam na nila kung bakit gano'n na lang ang interes ni Andre dito. Nagpanggap ang tatlo na ang babaeng nakaitim at sa tulong ng nakuha nilang tracker ay natunto nila at napasok ang spaceship ni Andre. Habang pinakitang ginapos ni Andre si Nancy at sinabing sila ay parehong nilikhang mekanikal ngunit kailangan niya ang dugo ni Nancy sapagkat ito ay magdulot sa kanya ng ibayong lakas at kumpletong pagpapagaling. Dahil mismong ang dugo ng doktor ay isinalin kay Nancy na siyang dahilan ng paglipat din ng memorya ng doktor sa dalaga kasabay ng pagbabalik ng memoryang nawala mula nang siya ay bata pa. Pinakitang kinuha ng pangit na si Andre ang dugo ng bata sa pamamagitan ng pagtusok sa likod nito na nagdulot ng lubos na panghihina sa dalaga. Patuloy nang sinubukan nilang hanapin ang eksaktong lokasyon ni Nancy at sa pamamagitan ng pagpipilit sa isang doktor. Ngunit nang makita nila ang dalaga ay nakakulong sa isang malasalaming harang na hindi kayang masira ng anumang armas. Doon ay pinatunog ang alarma na nagdulot ng pagsugod ng mga armadong Robocop at sumiklab ang laban sa tatlong bida. Unti-unti nilang tinapos ang mga kalaban sa kagustuhan nilang iligtas si Nancy.
Ngunit nang aktong naubos nila ang kalaban ay lumabas si Andre na makikitang isang atake lang ay tumamba si Li Sean at Lin. Maging si Xiao Su ay walang laban dito. Kaya't ginawa ni Nancy ang lahat upang makawala sa gapos at lumaban din kay Andre. Naisip nilang pagtulungan ito hanggang maitali ni Lin ang isang bahagi ng hose na humihigop ng dugo sa leeg ni Andre. Ngunit itinusok ito kay Lin at ang bahagi ng dugo ay napunta sa kanya. Kaya't pinlano na lang nila itong itapon sa kumukulong apoy na nasa gitna ng spaceship, ngunit dahil sa taglay nitong lakas ay nahirapan sila. Hanggang ang isang bahagi sa gitna ng spaceship ay babagsak sa kanila. Kaya't pilit nilang hilahin si Lin. Nagawa nila ito ngunit makikitang naputol ang bahagi ng braso ni Lin. Agad silang tumakas sapagkat nagbabadya ng pagsabog ang lugar nila dahil sa pinsalang natamo nito galing sa kanilang pakikipaglaban. Ngunit habang paalis sila ay isang malaking pagsabog ang nagpagulat sa kanila na dahilan upang maiwan si Li Sean at hindi na magpatuloy. Nais sanang iligtas ni Nancy ang binata ngunit kinuha na siya ni Xiao Su dahil mas malaking pagsabog ang magaganap. Agad silang tumungo sa labasan at ang tanging paraan na lamang ay tumalon gamit ang parachute, ngunit may dalawang natitira na lamang at agad sinuot ni Xiao Su ang isa sapagkat sinabi ni Lin na iligtas ang kanyang anak. Ngunit ayaw bitawan ng dalaga ang ama sapagkat ayaw niyang mawalay muli dito. Nang biglang dumating si Andre at sinakal si Lin mula sa likod. Agad na sumigaw si Lin at sinabing alisin ang anak sa lugar na iyon sabay sipa sa kanila. Na nagpahulog sa kanila sa himpapawid doon ay patuloy ang pagsakal nito kay Lin na nagdulot ng pagkawala ng malay nito. Hanggang marinig niya ang dinig ng batang si Zixi na sinasabing gusto nitong magpunta sa merry-go-round. At muli bumulong nagboses ni Doctor James na ibinigay niya lahat ng kanyang bioengineered na dugo upang iligtas ang bata na may pambihirang kakayahan upang muling magpatubo at mag-ayos ng nasirang bahagi ng katawan. At nagsabing kailangan niyang protektahan ang anak na nagdulot ng muling paglakas ng ama. At naalalang itinusok sa kanya ang dugo ng bata mula sa hose. Doon ay umepekto ang kapangyarihan ng dugo at muling tumubo ang kanyang kamay na parang magic. Kaya't napigilan niya ang kamay ni Andre. At pinilit kumawala dito hanggang sinuntok ang puso nito at biglang dinukot ang pusong mekanikal na nagpatihil sa kalaban. Nang biglang sumabog ang sasakyan nang nabitawan niya ang parachute at tumalsik na makikitang nasunog si Andre. Ngunit sa pagbagsak ni Lin ay tinamaan ito ng kung anong bahagi na nawala ang kanyang malay. Mabuti na lang at gumawa ng paraan si Xiao Su at sinalo si Lin ng isang bahagi ng parachute.
Na kung sa paanong paraan ay hindi naging matindi ang pagbagsak ni Lin na napunta sa isang bahagi ng tubig. Na agad naman nilang pinuntahan at nagising na hinahanap ang anak na mabuti na lamang ay ligtas ang lahat. Ngunit agad silang nakatanggap ng balita na may nagnakaw ng video recording at ng camera. Sa sunod na eksena ay makikitang tinuloy ng ama ang pagpunta sa merry-go-round kasama si Susan at Nancy na kinalaunan ay sinabi ni Susan na nakilala na nila ang katauhan ni Lishon. Siya pala ang anak ng negosyanteng ng mga armas na pinatay ni Andre labintatlong taon na ang nakaraan at siya din ay kasama at kaibigan ni Nancy sa bahay ampunan nang mamatay ang kanyang magulang. Doon din ay makikitang may nag-abot kay Nancy ng larawan ng kanyang kaarawan sa bahay ampunan. Indikasyon na buhay pa talaga si Lishon, na pinakitang may kausap na isang taong bebentahan niya ng recording ngunit hindi niya tinuloy. At dito na natatapos ang ating palabas. Salamat sa pagsubaybay at sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Muli maraming salamat.